Ang sirang bike mo, tay.
Ha?
Ang sirang bike mo.
Malay na eh.
Alin po?
Malay na eh.
Ah, yung kadena. Ito tay, may gamit ako, tay. Tulungan kita. Pati nga ako, tay. Ito, may gamit ako eh. Saan ka pa ba uwi, tay?
Di, bibili lang akong ulam eh.
Ha?
Biling ulam.
Ah, bumili ka lang ulam? Saan ka pa ba uwi?
Diyan lang sa ano? Ang upang ang uno.
Tay, sira na pala yung R D mo eh.
Ha?
Sira na yung R D. Gabi na kasi. Wala nang mabibila na bicycle shop eh. Irerekta na natin yung kadena mo para makauwi ka ng maayos. Ah, kasi ito, tay, dalawa yung roller neto.
Ah.
Dalawa yan. Isa rito, isa rito at saka dito.
Kaya na malaylay.
Ayan oh. Putol, tanggal na yung isa. Hindi mo rin naman ginagamit kasi wala namang wire eh. Wala namang cambio.
Oo.
Irerekta ko na lang.
Hiniram ko lang ito, bibili lang ulam eh.
Ah, hinira mo lang to.
Oo.
Bumili ka lang ng ulam. Oo.
Bibili nga ako ulam. Ngayon yung anak ko, naawa ko kasi umuulan kasi palagi.
Oh.
Ulam na may itlog, pancit canton.
Ah, kaya binili mo siyang ulam.
O, bibili ako ulam ng anak ko eh.
Ah. Saan ka ba bibili? Bibili ka, bibili ka pa lang o nakabili ka na?
Diyan. Bibili pa lang. Diyan, sa may talipapa dyan.
Ah, bibili ka pa lang ng ulam. Ah, ito, gagawa natin paraan, tay. Mabilis lang yan. Tapos, susukatan natin. Ah. Okay. Tay, saglit. Lalagyan ko ng lubricant yung kadena. Kasi puro kalawang na eh.
Di, okay na yan. Boss. Kasi malapit lang naman ito eh. Hiniram ko lang kasi ito eh.
Sige. Okay.
Ayan tay, okay na. Tay, ah, gawin mo, ikot ka lang ng isa para sure ball tayo na okay na, na hindi magkakaproblema.
Maraming salamat.
Ikot ka lang isa, tay. Mabilis lang.
NAS Venture po. Kasi ano, may sticker po kayo?
Oo. At sir, para sa'yo.
Thank you po.
Kaya na to.
Antay, okay na?
Maraming salamat.
Ah, ayan, makakabili ka na ng ulam niyan, tay.
Yung anak ko lang ang problema ko eh.
Ah, yung anak mo ba? <laughs> Sige.
Kasi wala kasing nanay na eh. Namatay na eh.
Ah, sige tay, baka nagugutom na yung anak mo, tay.
Maraming salamat po.
Ah, ingat po, ingat.